Ayan guys, good morning sa inyong lahat. Dito ako ngayon sa seven eleven.
Kumain ko ano,
Uh, kukuha muna ako ng kaunting budget para sa aking pagpaparehistro sa sasakyan ko kasi hindi ko pa nai-rehistro sa sasakyan ko.
tinanong ko kung anong dadala na yung pagkain kasi nagawa ko na hindi naman sila naiisip.
Rehistro muna ako. Dito ako ngayon.
Tatlo. Tatlo kami yung magkakasama ko yan. Kaso nga lang wala. Oh, wala ba? Wala. Hindi, ibig sabihin kasi wala ba wala eh.
Hirap kasi tumakbo sa malayo pag hindi naka uh, rehistro ang sasakyan.
Wala na approach na ako sa ewan ko na tapos nagtanong ako sa kanila kung ano dadalhin ko.
Medyo kailangan dapat ay medyo nag-iingat tayo. Baka bigla tayong matsimpuhan ng L T O.
Wala na
Kaya kailangan nakarehistro.
Pag-isang dalawa.
Kaya saglit muna ako nagparehistro ngayon guys.
Tapos isang ano, isang adobo. Ito, na lang.
After ko makakuha ngayon ng pera, paparehistro muna ako. Oh. Ayan guys. Oh.
Magaling nga na yung umangat kasi sa approach namin, wala na ba ano. Sabi niya sa akin, di ba mamaya na lang, ganun ako.
Mahal din kasi ang rehistro eh. Hindi basta-basta.
Wala. Mahirap daw mag-isip, wala daw siya sa kanila. Tapos di na ako nag-chat na daw, wala daw siya.
Kaya hintay na lang muna ako. Marami mo nakapila din sa loob. Pero maya maya, kuha tayo ng pera.
Tatlo nga eh. Basta Russian service kami. Ang ginawa ko.
Uh, shoutout nga po pala sa aking mga follower, liker at viewers. Thank you so much sa mga pag-follow ninyo sa aking video. Lalo-lalo na sa aking mga reels.
Dapat lang yung bilis ko.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Tapos yung mga tapos na ng mga sorry, na busy.
Uh, sobrang thankful po ako dahil hindi nyo ako nakakalimutan. Kaya uh, sana palaging magkakasama tayo.
Seven yata.
Every time na kasi na nag-upload ako, nandyan kayo eh.
Sa araw.
Kaya sobrang thankful ako.
Ano yung sa barko? Saka yung mga
Kaya nga pala guys, ngayon dito sa amin medyo mainit na.
pero ngayon, hindi ko na alam.
Uh, hindi na siya ganun kalamig.
<laughs> So,
Uumpisa na kasi talaga yung summer. Kaya napakainit na ng panahon.
lagi naman kayo, halos lahat yan sa Kanina yung Grace. Hindi pa nag-reference dito, pero kumain lang, gumagano lang naman mga may mga sarili mga na kapag Ano lang po yung nagkaramdam bata pa din. Sabi ko po, ano naman po ba? Sasabihin ko po talaga ito, sabi ko, ibabalik niyo po.
Okay, sige guys. Uh, thank you so much. Lalo-lalo na sa nanonood nito. At see you next video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Nasa sapatos.